Pang collection kasi namin yan kasi nga umabot to ng 7 million views sa Boss Basurahan nung binenta sa amin yan.
Hmm. Hmm.
So, depende na lang siguro kung magkakaroon tayo ng magandang presyo at matatawaran mo ng maganda at ng mataas. O pwede siguro magkakasundo tayo. No?
Boss, andiyan si Boss Christian? Good afternoon.
Ano?
Ah, may napanood ko kasi yung ano, yung pangimbalsa mo dun sa Boss Basurahan.
Alin? Pang-embalsa mo. Ah, yung maliit na ganyan.
Oo, yung nag-viral kasi yun eh, 7 million.
Ah, bali nagko-collect ka ng mga ganun.
Ah, kukolek ako.
Mm.
So, andyan, andyan ba yan?
Available pa naman yung gusto mo kunin ko. Ah.
Andyan ba? Pwede matingin, boss?
Sige, sige.
Talagang tinago mo, no?
Oo. Hindi. Pag gaganto kasi mga ano yun eh.
Hmm.
Mga honorable yan.
Pang-collector din yan, boss. Ay, nag-iisa lang. Ano.
Yan.
Ay, ang ganda nito, boss.
Napak, napakaganda niyan.
Eto, ito yun, boss.
Mm, yan yan.
Oo.
So, bali, napanood mo pala video namin.
Oh, na ano eh, na-miss lang ako eh.
Yung mga ano, bakit mo naman siya nagustuhan?
Ano lang, ngayon lang ako nakakita kasi ng ganito kaya nagustuhan ko talaga siya.
Hmm.
So, magkano naman mo binebenta to, boss?
As of now kasi, ah, hindi ko talaga siya binebenta. Pang collection kasi namin yan.
Hmm.
Kasi nga umabot to ng 7 million views sa Boss Basurahan.
Hmm.
Nung binenta sa amin yan. So, depende na lang siguro kung magkakaroon tayo ng magandang presyo at matatawaran mo ng maganda at ng mataas. O pwede siguro magkakasundo tayo. Total collector ka naman eh.
Hmm, nag- Nakita ko lang kasi nag-pop up dun sa aking Facebook.
Mm.
Yung matanda yung ano dun, nagbenta, di ba?
Ah, so bali, ah, hmm.
Pero ito binubusa, no?
So bali nga pala, pag binili mo nga pala yan, tapos pag bi- sasama natin tong lagayan, may additional 2,500.
Hmm, bali, lahat-lahat, boss, magkano na?
Ah, siguro mag-offer ka ng presyo mo. Yung papasok sa akin at alam kong mataas na, na pang-give up ko na talaga para i- ipamana na sa inyo yan, ano na yan, si- syringe na yan, oo.
Hmm. Di-assemble siya, no? So, maganda pa rin ako.
Brush yan, gawa sa tanso yan.
Hmm. Ganda siya.
Tanso ano yan.
Tsaka buo pa naman siya, no?
Oo, maganda yung ano yan. Maganda pa kondisyon niya.
Hmm.
Kulang lang sa linis baga.
Oh. Kaya na nagustuhan ko rin kasi to. Dati kasi, nung nag-aaral pa ako, nag-aaral ako mag ng balsamo.
Hmm.
Wala, hindi na ako nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya, ano na lang, for collection na na yung mga gamit.
Ah, kukolek ka na lang, no.
Hmm, kukulit na lang ang mga gamit.
Eh, ayos naman yan. Mahirap na maghanap ngayon ng ganyang klase na, ano?
So, bali magkano lahat, boss?
Ng... Ikaw, sige, magpresyo kayo. Magkakasundo tayo.
Eh, Bali ito, magkano to?
Hindi, additional na yun. Lagayan niya na yun. Leather yung lagayan yan. May additional 2.5 na yan. Iba pa yung presyo na ito, tapos additional 2.5 to.
Sa 7,000, boss. Okay ka na.
7,000. 10K, sige.
Baka pwede mong bawasan, boss.
Hindi, 10K. Ah, sige. 10K tapos 2.5, di ba? 12.5. Bigay ko na lang sa'yo ng 12.
Okay.
Sige, thank you.
Ah, paano? Nakalimutan ko.
Yan, sige, balik mo na lang. Doon na lang yung payment sa baba. Pag ano.
Oh.
Ano, balutin ko pa yan?
Hindi, may laman ako sa Gcash.
Dito.
Kahit wala kasi akong dalang ano cash.
Ah, sige, transfer ko na.
eh. Transfer ko na lang sa'yo.
Okay, sige, sige. Buo pa yan. Maganda pa nga kondisyon yan eh.
For collection.
Alam ko, nung binenta yun, yung huling ginamit niya, parang ano pa eh, nung pandemic.
Oo. Ganda.
Na, na COVID.
Nagustuhan ko lang yung ano eh, yung lagay ko lang dito, boss, no?
Sige. Mm. Pang collection talaga yan.
Oo, pang collection siya.
Na ano. Baka, bali, alagaan mo yan, idol ah.
Malay mo. Oo, ano ba dito?
Maraming, maraming views ng inano niyan.
Malay mo, balang araw, tataas yung value nito, di ba?
Ah, mm.
Ano ako, tiba-tiba ako dito, boss.
Ah, mali mo, madoble pa yung ano. Sige.
Bigay mo na lang sa akin yung ano, boss, yung number mo para masend ko sa yung Gcash mo.
Sige, thank you, thank you. Okay.
Thank you, boss, ha.
Okay, sige, sige.
Dito lang tayo sa, ano, boss.
Sige, thank you. Ah, sige, sa baba na lang, no.
Ah, sige, boss. Thank you, boss, ha.
Sige, sige, thank you.